Kasama natin si Ma'am Tanya ng gandang 80s. Sobrang happy nila kasi may 100,000 na po sila. Pero siyempre, pwede pang madoble yan sa fast money para magkaroon ng total cash prize of 200,000. At siyempre, may 20,000 din na napili nilang charity. Ano bang napili niyo, Ma'am Tanya?
The Love Life Project for Health and Environment.
Yan, the Love Life Project for Health and Environment. Ito na po, fast money round na. So i-wish natin na makuha nila ang jackpot. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kadaldal kapag nalalasing? Go.
10.
Ang masipag na nanay, kayang pagsabayin ang paglalaba at blank.
Pamamlansya.
Ano ang pwedeng gawin sa sidewalk o bangketa?
Magtitinda ng kariton.
Kapag sinabing torpe, ang lalaki ay blank.
Hindi nagsasalita.
Anong laman ng bulsa mo ngayon?
Pera?
Let's go, Miss Tanya. On a scale of 1 to 10, gaano ka kadaldal kapag nalalasing? 10. <laughs> Parang lahat naman yata. Nandyan po ba ang 10? Nandyan. Ang masipag na nanay, kaya pagsabayin ng paglalaba at pamamlansya. At <laughs> pasma ang abot. Nandyan ba ang pamamlansya? Wala po.
Sabi ko na, ay, sorry.
Ay, sorry. Wala pa. Okay lang. Ano ang pwedeng gawin sa sidewalk o bangketa? Sabi mo eh, magtinda. Ang sabi ng survey ay, wow! Nice one. Pag sinabing torpe ang lalaki ay, hindi nagsasalita. Survey says, wow, nice. Ang laman ng bulsa mo ngayon ay pera. Ang sabi ng survey, wow, nice one. 105. Miss Tanya, what a good start. Let's welcome back Vida. Ma'am, welcome back. Alam ko po, eh, nanonood po ang kaibigan ninyo na si Miss Myra Manibog. Nanonood po siya. Miss Myra, get well soon po mula sa amin dito sa Family Feud. Ay, may message po ba kayo kay Miss Myra?
Myra, sis, para sa'yo to.
Makikita po natin ngayon ang mga sagot ni Miss Tanya. Nakakuha po siya ng 105. Ibig sabihin 95 to go. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kadaldal kapag nalalasing? Go.
10, 9,
Ang masipag na nanay, kayang pagsabayin ang paglalaba at blank.
pagluluto,
Ano ang pwedeng gawin sa sidewalk o bangketa?
nagtitinda,
Bukod sa pagtitinda.
bumibili,
Kapag sinabing torpe, ang lalaki ay,
mahina ang loob,
anong laman ng bulsa mo ngayon?
cellphone.
We need 95 points, Miss Vida. 95? Kaya-kaya natin to. Okay.
Sana nga.
Pag nalalasing daw, gaano ka daldal? On a scale of 1 to 10, sabi niyo yung 9. Ang sabi ng survey natin.
Ang top answer ay 8. Pag masipag ng nanay, kaya niyang pagsabayin ang paglalaba at pagluluto, sabi. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer! Ano ang pwedeng gawin sa sidewalk o bangketa? Sabi niyo ay, bumili. Ang sabi ng survey. Uy! Ang top answer dito ay magtinda, nakuha ni Miss Tanya. Pag sinabing torpe ang lalaki ay, sabi mo, mahina ang loob. Ang sabi ng survey ay, ay! Ay! Isa na lang! Anong laman ng bulsa mo ngayon for 200,000 pesos, Miss Vida? Ang sabi niyo, cellphone. Pero ang tanong, yung sinurvey ba natin 100 tao ay may cellphone sa bulsa? Ano sabi mo dyan?
Thank you!
Ang top answer ay pera, pero sumunod yung cellphone. Congratulations! Nanalo po sila ng 200,000 pesos. Sobra-sobra pa yung puntos. Ano pong masasabi niyo sa inyong pagkapanalo?
Sobrang masaya kami kasi hindi namin ina-expect to. Ninenervous nga kami.
Akala niyo nga, practice lang.
Akala niya na magagaling kami.
<laughs>
Pero talaga, thank you talaga, Bernie.
Salamat. Marami.
Dahil sa'yo nanalo kami.
Oo.
Naawa ko sa inyo, I know you're going through it.
Maraming salamat.
Maraming salamat sa inyo.
Thank you rin po sa inyo, gentlemen. Sana'y maulit po ito sa susunod na pagkakataon.
Yes, yes. Thank you.
Maraming maraming salamat po. Thank you po. Maraming salamat, sir. Maraming salamat. Grabe, alam niyo po, natutuwa po ako sa guest natin. Alam niyo po, dahil sila po ang resibo na life goes on after whatever career in show business. In other words, Septemberific po talaga ang buhay. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!